Noong nakaraang taon, nagbigay ang mga OFW ng 38.3 billion US dollars para sa bansa mula sa kanilang remittances. Pero sa isang banda, malaki ang negatibong epekto o social cost sa pag-alis ng ilang mga kababayang OFW na nagiging sanhi ng pagkakawatak-watak at pagkasira ng pamilyang Pilipino. Teddy, kung ika'y ihahalal bilang senador at kung ika'y pipili, ano ang mas mahalaga? Ang remittances o ang pamilyang Pilipino?
Para sa akin, ang pamilyang Pilipino ang mahalaga. Kasi yung remittances, in fact, lugi tayo dyan sa remittances eh. Kasi yung 38 billion na yan, ‘yan ang sinweldo nila. Pero imagine, Tito Boy, magkano ang kayamanan, magkano ang wealth na kinreate nila para sa ibang bansa. No? Nilikha nilang yaman para sa ibang bansa, hindi lang 38 billion yan. Probably 3 times, 4 times more. At kung sila ay mapapabalik natin dito sa Pilipinas at yung kanilang talento at husay ay dito gagamitin sa ang lumabas. Ang kailangan ng programa ng gobyerno, paano makakabalik dito ang OFWs? At kaugnay niyan, kailangan natin lumikha ng mas maraming trabaho. And that is why the development of our agriculture sector is very important. Isang genuine agrarian reform program and also yung pagbabalik ng ating manufacturing industrial base, a national industrialization program. At yan po ang itutulak natin para ang mga OFWs natin hindi na kailangan lumuwas ng ating bansa para lang bigyan ng magandang buhay ang kanilang pamilya.
Follow-up questions.
Sir, you mentioned that you want the OFWs to come back immediately? Or ito po ba ay isang prosesong matagal?
Proseso ho yan. It cannot be immediate dahil nga kailangan pa natin i-build up ang ating agricultural and manufacturing capacity. Pero kailangan may programa. Yun ang kulang talaga eh. Yun ang hindi natin nakikita sa ngayon.
Yes, sir. However, million-million pong tao ang OFWs and sa laki ng pera na ibinibigay nila dito sa Pilipinas, a lot of the money is actually being used by the families to create jobs here in the Philippines. Kasi let's face it po, ang Pilipinas naman is still a third world country as compared, so let's say yung UAE na 800 to 1 million people ang nag-work doon ngayon. Ang pera na dinadala nila dito, it actually contributes to our GDP. At pag pinauwi mo yun lahat, Paano naman po yung mga walang pera? Paano po sila gagawa ng bagong trabaho na sinasabi po ninyo?
Actually, we are the most OFW or overseas workers dependent country in the world. But that's not a good thing. That's a bad thing. Kailangan natin talaga paunlarin. Napakayaman ng Pilipinas sa resources, napakayaman ng ating agricultural resources plus ang natural resources. Pero hindi natin nagagamit sa pagtataguyod ng sarili nating industriya at agrikultura. At kapag nagawa natin yan, the jobs will be created. Hindi ito biglaan. I would say it will take 20 to 30 years. But we have to start somewhere. Hindi pwedeng ang mindset natin, palagi na lang tayo umasa OFW dahil sa laki ng pera nila, hindi na tayo magde-develop ng sarili nating ekonomiya. That will get us nowhere. And it will, 20, 20, 30 years from now, umaasa pa rin tayo sa OFW.
Wilson?
Magandang araw po. Ako po, ang tatay ko ay isang OFW. At pagbalik po niya rito, yung sinasabi po nating mga programa, hindi po namin napakinabangan yun. Wala po siyang nakitang ganon. Ano po. Ang tanong ko lang po sana sa inyo, sinasabi po ninyo na dapat magkaroon ng maraming trabaho, magkaroon ng maraming trabaho. Sa makatuwid po pala, dapat po ba na hayaan natin ang napakaraming foreign investors na papasok dito sa atin? Kasi kanina sabi po ninyo, sila'y nakinabang. E pagpasok din nila rito, kung foreign investors yan, makikinabang din sila. Tama po ba?
Para sa akin, kung tayo maglilikha ng trabaho, dapat sa sarili nating mga negosyante, sarili nating mga Filipino corporations, Filipino-owned, controlled corporations. Just an example, napakarami nating mining, minerals. But we do not have an industry to produce copper wires and other products made of copper or even gold. Kung magkakaroon ng long-term program ang gobyerno para i-develop ang ating mineral resources to build a metals industry and other related industries, maglilikha yan ng trabaho. Ganon din sa agrikultura. Marami tayong agrikultura pero wala tayong post-processing, agro-industry. Maraming areas pa na pwedeng gawin, kaya lang dahil nga ang attitude ng gobyerno, export na lang natin yung ating mamamayan, hindi na de-develop.